Oh.
Okay, what's up mga kasaka bro? At ito na po yung ating panibagong vlog at isang kaalaman bilang uri ng alaman dito sa atin na tumutubo lang sa ating mga bakuran. At ito po, bago po ang lahat, paki-subscribe na po yung ating YouTube channels at paki-pindot na rin ang notification bell para laging updated sa mga video ni Kasaka Bro. Yan. And then, umpisa na po natin mga kasaka. Uh, kung kilala niyo po yung tinatawag na oregano, yan mga idol. At uh, ito po ay napakabisa pong bilang medicine sa mga bata. Lalong-lalo na po kung meron silang mga ubo o sipon. At ito po ay napakaganda pong isang panlunas at nakakabigbi, nakapagbibigay po ng kaginhawaan sa kanilang mga ubo o sipon. Yan. And then, ang gagawin po natin sa ating topic ngayon mga kasaka, kung paano gamitin po yung herbal na gamit na oregano. Yan. At hindi lang po yun, at marami po talagang benepisyo na makukuha sa ating oregano. Yan. At isa lang po doon ay yung kung masakit po yung ulo mo, at pwede po itong itapal sa ating ulo. And then gagawin po natin na kukuha po tayo ng isang dakot na dahon po yan. At pigayin po natin. Yan. Pag po napiga po natin yon, and then yung katas po nun, i-ano natin sa ulo, i-massage natin po mga kasaka yan. And then, yung pinagpigaan po nung dahon, ang gagawin po natin, yan po yung tatapal natin dito sa sentido, dito sa ulo, at itali natin sa panyo. And then, magpakalipas po tayo ng ten minutes yan, maginawa at maalis na po yung sakit ng ating ulo at magbibigay po ng kaginhawaan. Dahil po yun yung, ano, yung sipon na ayaw lumabas na mahigpit, kaya magbibigay po ng kaginhawaan sa ating katawan yan. And then yung step po yan, at napakabisa din po siyang pangtaboy ng ano, ng lamok sa mga bahay. Dahil ito pong oregano mga kasakay, napakaganda po nung kanyang ano, ng amoy. Dahil po ay meron siyang aroma na ayaw po nung lamok mga kasaka. Kaya i-try niyo po yung pagkabit po ng dahon ng oregano sa apat na sulok na kwarto yan. And then, uh, makikita nyo na unti-unting mawawala ang lamok dahil sa ayaw nila yung pinaka-amoy ng oregano. Dahil siya ay nagbibigay po ng ibang ano, amoy.
Kasi sa gumamit po tayo sa katol, ito, no? Wala po siyang, ano, wala siyang healthy siya. Wala po siyang usok. Yun, yung amoy lang po talaga yung amoy ng lamok na naalis po sila yan. At ayaw po yung aromang binibigay ng amoy ng oregano mga kasaka yan. And then, pangatlo po, at napakabisa din po sa ating masakit na kasukasuan. And then, gagawin natin po naman po sa oregano, pag masakit po yung ating kasukasuan, puputol po tayo ng ano, ng yung sa tuhod po, mga pitong dahon. And then, gagawin po natin, iinit po natin sa ano to, sa kalan yan. Pagkainit po ng kalan, yan po na pairan po natin ng konting langis. And then, itapal po natin dyan, ganyan po yan. Tatapon natin sa ating mga joint na masakit. At tali natin ng panyo yan. At mararamdaman nyo yung init na papasok at mawawala po yung sakit ng ating mga kasukasuan, mga kasakayan. Kaya napakaganda po itong alamang oregano. At napaka, ano lang po, napakagaan po patubuin. Yan, tulad po nito, yan. Itong tangkay na po ito, yan, itasak lang po natin sa lupa yan. And then, yan, tuloy-tuloy na po siyang mabubuhay. Ganyan po siya, ano, kabilis patubuin. Yan. Kaya disclaimer po, hindi ko po sinasuggest to na panggamot nyo. At ito po ay base lang po sa experience ng probinsya na talagang effective po. Lahat po ng ginamit na sa bata bilang lunas ng mga sipon, ubo. At sa awa ng po ng Diyos, talagang effective po siya. Kaya lalo-lalo na po sa mga matanda, yung may sakit, masakit yung ulo yan. Ito po yung gawin nyo, yung sabi ko nga kung pigay nyo po yung pinakadahon niya. At ipahid niyo po sa kanyang ulo yan. And then makikita nyo, ten minutes lang. Mararamdaman nyo yung bigat ng ulo at sakit ng ulo, mawawala po yan mga kasaka. Kaya ito po yan, napakaganda po yung oregano yan. At ito po isang ano naman po yan, uri ng halaman na ma matatagpuan lang natin sa ating mga bakuran mga kasaka. Kaya magtanim po tayo ng ganito dahil po isa po makakatulong sa ating mga simpleng karamdaman, ubo, sipon, sakit ng kasukasuan. At ito po ay napakaganda. At magbisa pa pong pangtaboy ng lamok mga kasaka yan. Kaya sino pong hindi po naka-subscribe po sa YouTube channel ni Kasaka Bro, yan, paki-subscribe na lang po yan dahil marami kayong malalaman sa kaalaman bilang uri ng gamot na tumutubo sa ating bakuran mga kasaka. And then hanggang dito na lang po yung ating vlog at maraming maraming salamat po. Thank you for watching. Yeah, bye.